Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Mag-iingat kayo palagi kung saan man po kayo naroon. Magbabasa tayo ng mensahe. Idol, pwede ba magtanong sa'yo, hindi ka ba nahihirapan kahit single mom ka? Na-curious lang ako, idol, at gusto ko malaman. Alam ko marami sa'yo nanliligaw, pero bakit ayaw mong mag-asawa? Please sana mapansin mo message ko kasi ilang beses na ako pero hindi ka namamansin. So yung ating sender, mga kasawi, ay isang lalaki nagtatanong kung bakit nga ba daw ako hindi nag-aasawa at mahirap ba daw ba ang pagiging single mom. So yun nga, nag-message na siya matagal na pero hindi ko namamansin. At syempre magbibigay tayo ng ating opinion, mga kasawi. Syempre bilang ako ang iyong tinanong, sasagutin kita. Ito po yung mga reason kung bakit nga ba hindi pa ako nag-aasawa. Syempre mahirap naman po talaga ang maging single mom. Sino ba yung magiging single mom na hindi nahihirapan? Syempre, ikaw na yung nagiging tatay, ikaw na yung nagiging nanay sa lahat ng anak mo. Sa lahat ng mga obligasyon mo, ikaw na rin lahat kasi nga wala rin namang tatay na maasahan. Hindi rin naman kasi nagsustento siya sa mga anak ko. So, syempre, mahirap, lalong unang-una sa financial. Sino ba ang single mom na hindi nahihirapan sa financial, 'di ba? Kaya nga ang ginagawa ko ay naandito ako sa pagbablog para kahit papaano ay natutugunan ko ang kanilang mga kailangan, mga kasawi, at natutukan ko yung mga anak ko. Sa totoo lang po, to be honest, gusto ko rin naman talaga mag-asawa, pero sa ngayon po ay hindi pa talaga pwede dahil nasabi ko na rin po sa inyo na hindi pa talaga pwede dahil meron pa po akong dalaga. So, maliit, 10 years old. Kaya kumbaga, mas isinisantabi ko ang priority ko na mag-asawa kasi mas gusto ko na makapagtapos muna yung mga bata sa kanilang pag-aaral at kung may lalaki talaga na willing na maghandang maghintay para sa akin, why not? So, mag-go tayo doon. Pero sa ngayon talaga is hindi ko talaga siya priority yung pagiging mag-asawa, mga kasawi. Kasi nga natatakot din naman ako na dahil dalaga yung anak ko at marami ako napapanood na alam niyo na yun kung ano yung mga ginagawa sa mga step daughter nila, 'di ba? Nakakatakot na baka mamaya is mangyari din yun sa anak ko. Kaya mas okay na isantabi ko muna yung sarili kong kaligayahan kumpara sa mag-asawa ako, mga kasawi. Kaya at least magiging ligtas yung anak ko kapag ka once na wala akong asawa. Kasi mahirap na sa panahon natin ngayon. Kaya sana maintindihan lagi ng paulit-ulit ko na lang rin sinasabi ito sa mga vlog. Intindihan nyo kung ano yung mga rason ko kung bakit hindi ko siya priority sa ngayon. So kung may tamang panahon at makapagtapos na yung mga anak ko, okay lang sa akin, why not? Kapag ka may handang lalaki na maghintay sa akin at para sa akin talaga. So handa naman ako na tanggapin ito. Siyempre, sino ba naman ako? Gusto ko rin naman na may makasama Pag ako ay tumanda na kahit hindi na sa ganong bagay, eh yung may makausap ka lang, may masabihan ka lang, may makasabay ka magkape, may makasabay ka na kumain, o 'di ba yung mga ganon na bagay, siyempre gugustuhin ko rin naman yung ganon. Sa ngayon talaga is hindi ko muna siya priority, mga kasawi. Sana naintindihan yung ibig ko sabihin at tungkol naman doon sa hindi namamansin. Ang dami po nagmimensahe sa akin sa araw-araw. Sana po naintindihan nyo. Sa totoo lang po, hindi rin natin matalagang lahat is nababasa yung mga mensahe. Sa totoo lang, alam ko na maraming nagmimensahe sa 500 nagme-message sa araw-araw, nagpapa-advise. Hindi ko na rin po kayang sagutin sila. Kaya minsan, kung sino lang po yung nababasa ng admin natin, yun lang din po yung ating mga tinatopic. So, yun lang po, mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.